Buenos dias, damas y caballeros. Durog si former Ombudsman Samuel Martires sa kapwa lawyer niya ah, at ah, senator, ah, returning senator na si Kiko Pangilinan na tinawag siyang Ombudsman. Ombudsman. So matagal na natin tinatawag itong si Martires na worst ombudsman. But I think uh, this uh, word ha, uh, applies well sa kanya. Nambudol talaga tayo ng katakot-takot ni Martires, ha? In def- uh, kasama na yung uh, nag-appoint sa kanya or in defense doon sa nag-appoint sa kanya, si former President Rodrigo Roa Duterte. So maganda ito. Uh, Kiko Pangilinan finally called uh, uh, coined a name that he truly deserves to to have, huh? Uh, and to carry to his grave. Ombudsman, ha? Martires, ha? Yan ang post niya. Uh, kasi sabi niya, ang isa daw sir pinaka-worst sin nito ay gumagawa ng mga hilaw na kaso. Hilaw nga talaga. Kasi especially yung Pharmally scam. Pharmally scam na forty to eighty billion yan ang uh, halaga niyan, ha? Na ginawa pa, uh, carried out at the height of the COVID pandemic. Kumbaga, left and right na nga by the thousands, hundreds of thousands na mamatay yung mga kababayan natin. Ah, ay imbes maawa sila sa atin lahat, lalo na sa mga mahirap who did not have means to to get medical help from the best hospital in the country. Andun lang sila sa mga public hospitals. And yet, pati doon, ninakawan sila habang namamatay na sila. Ilan ang namatay dahil sa pagnanakaw nila. By the way, thank you very much everyone for watching dito sa Vlogcaster Channel. Uh, pre-recorded po ito, hindi po ito live. So, uh, I cannot uh, react to your comments, but thank you very much. Ah. Thank you very much for joining me in this vlog. So, uh, maganda itong ginawa ni, uh, ni um, Kiko Pangilinan at uh, nakita natin, bihira lang ito magalit. Pero ngayon, pati siya nagalit na rin. Ha? Uh, describing, describing the Pharmally case, Pharmally case, ha? Sabi ni Kiko Pangilinan sa post niya kahapon, ha? Tini, and, and I quote, uh, i-quote na lang natin para hindi nyo wa, walang masabi na nagdagdag bawas tayo sa sinabi ni Kiko. Anyway, you can uh, check this out sa Facebook page niya.
Tiniyak na mahina at bailable ang mga kaso na isinampa laban sa ilang mga sangkot sa bilyong pisong kurakot sa Pharmally scandal. Hindi kinasuhan si Michael Yang na itinuro bilang financier. Hanggang ngayon wala pang nakukulong sa Pharmally scandal. Hanggang ngayon. Ha? From the Duterte administration hanggang ngayon. Ha? Dagdag pa ni Kiko, may sariling baluktot na interpretasyon sa S A L N law. Research pa more bilang abogado, please. So parang nilecturan ni, uh, ni uh, Kiko Pangilinan itong matandang, uh, matandang former justice pa naman. Research pa more bilang abogado, please. So parang wala na talagang respeto ni uh, nawala na talagang respeto uh, ni, di, ni Kiko Pangilinan dito sa former justice. Ah, parang sinasabi niya ngayon, hindi lang ito corrupt. Tatanga-tanga pa, tatanga-tanga. Bobo, B I T. Bobo, estupido, tanga. Itong si Martires. Sabi pa niya, ni, sabi pa ni Kiko, research pa more. Bilang abogado, please. So, hindi na niya ginamit yung word na justice. Sa tingin niya, hindi yung deserving. <laughs> Abogado na lang, abogado na lang. Kumbaga, kumbaga tayo talking from one lawyer to another, another. Ha, mag-research ka. Kulang na lang sinabi niya, o bumalik ka sa law school. At ganyan sinabi yung isa pang mayabang na lawyer na boss ni, uh, ni Martires na si former President uh, Duterte kay Leni Robredo. Natatanga-tanga daw ni V P Leni Robredo, dapat bumalik daw ito sa law school. Sana yun ang si-, pero masakit na rin ito. Research pa more bilang abogado. Research pa more. Ibig sabihin, wala kang kaalam-alam sa batas. Mag-research ka na lang nga ulit sa mga sa batas natin. Parang si Kwan ito, parang si Chiz Escudero. Ah, naging professor sa U P pero nakalimutan na kung anong ibig sabihin ng ng uh, kwan, uh, forthwith sa Constitution. Ah, so sabi, sabi ni Kiko Pangilinan, may sariling baluktot na interpretasyon ng S A L N law. Research pa more bilang abogado, please, na pinapaboran ang mga kakampi habang iniipit ang mga katunggali. Ha? Yan si dating Ombudsman Martires. Ombudsman, ha? Ah, At uh, dito, inattach niya yung mga, yung mga report sa media. Tulad ito sinabi ni Ombudsman. Ah, at uh, sa Manila Bulletin, only graft, not plunder case can be filed versus government officials. Pharmally execs in the four point one six billion COVID, COVID test kits. So ito, part pa lang ito ng, ng forty billion. Ah? So ito rin na uh, bakit hindi niya pinailan ng plunder? Bakit anti-graft lang? Para makapag-bail ang mga yan at makatakas. Wala na nga siguro yung mga yung mga ano yun, mga Indian or or Bangladeshi partner dito, tumakas na. Dahil bailable nga. Kasi kung kinasuhan niya ito ng plunder, hindi hindi na ito nakatakas, ha? Yan, ha? So at uh, uh, if we must remember, ha? If we na, we must remember, the, the lumabas rin sa hearing ni uh, ni ng Blue Ribbon Committee under uh, former Senator uh, and uh, and uh, a uh, self-confessed, ah, self-confessed <laughs> V A T mate natin, sabi niya, V A T, ah, ah, I, uh, I always watch your vlog. Sabi niya, kakahiya naman, Senator. Nagkaka, nagkakalat at nagkakamali-kamali ako doon. <laughs> Ah, sabi niya, sige lang, tuloy mo lang. <laughs> Kakahiya. <laughs> Pati si Senator Trillanes, Mister mga senators, kong mga idol, thank you for uh, trusting the, uh, the vlogcaster. At syempre, yung mga kaibigan natin sa mga ahensya, sa Presidential Communication Office, si Undersecretary Claire Castro, sa National Intelligence Coordinating Agency, NICA, nanonood rin sa atin. At marami pa, marami pa mga ahensya na ng gobyerno na piniplay tayo sa Big T V nila tuwing lunch. Ah, thank you, thank you for the trust. Pasensya na, <laughs> nagkakalat tayo kasi nagbe-break lang tayo sa negosyo natin to vlog. Pero <laughs> syempre, priority naman ang negosyo. Okay? Kuha lang tayo, T H, trying hard to be a vlogger. Pero marami dyan, mga, mga vlogger na kunwari daw, uh, uh, inspirational business advisor. <laughs> Pero ni isang negosyo, walang ginawa. Si V A T naman, businessman na, <laughs> na, na gumagawa, hindi ng business advice, kundi ng politika. Pero dati naman tayo, political strategist ng mga top officials and local officials in the country. And uh, uh, kuwan, pa, pa, uh, P R advisor, crisis manager, and, uh, and uh, reputational, reputation management uh, advisor.
So, okay. So, kaya ito, ito tayo, nag, uh, namumulitika sa mga vlogs natin. Kaso lang, sorry. Minsan, nag, mo, minsan nagkakamali tayo, nagpapalit-palit yung pangalan dahil, yun nga, marami rin talaga nasa isip ni V A D. Ha? Okay. Kaya busy ka tayo ngayon for uh, some business uh, uh, meetings. Okay. Ah, uh, dito nga, dito nga lumabas sa hearing na ito na no less than, ha? No less than si President Duterte according to then Health Secretary Francis uh, Duque the third. Ha? Inamin niya that he was ordered by President Duterte to transfer forty-two billion from the Department of Health to the Department of Budget and Management. Ha? Bakit transfer ang pera from the Department of Health na dapat hawak na ang pera nito, ha? Ah, to the Department of Health? Dahil doon sa Department of Health, ha, meron sila uh, ginawa bagong opisina doon, ha, na ang tawag ay Depa- uh, Department of Budget and Management Procurement Unit, na ang ang itinalagang head nito ay uh, si Christopher Lo, si Lloyd Christopher Lao. Si Lloyd Christopher Lao ay bata ni Duterte at ni Bong Go doon pa sa Davao. Kumbaga ito yung ito yung taga-operate ng mga ng mga ito yung operator nila sa mga yung mga yung mga uh, uh, well, di umano'y, ha, di umano'y uh, criminal activities. Ha? Ito yung taga taga taga-operate, ha? Uh, sa mga point man nila, taga-execute ng mga uh, graft and corruption activities ni Duterte, ni Bong Go at other members of the Duterte family. Ito si ito daw ang tawag nila noon na financial whiz nila, financial genius, ha? Genius sa pagnanakaw kasi nasangkot rin ito. Ah, ito rin D B, D, D B M Procurement uh, Unit nasangkot, pati pera ng DepEd nilagay dito para dumaan sa D B M D B M Procure, Procurement Unit, two point six, two point six billion computers Na uh, dapat sana ang presyo ay thirty thousand, ginawa seventy thousand nila Christopher Lloyd Lao. Pagkatapos mantakin mo, ang supplier hindi yung hindi yung Compex o ano man malalaking computer uh, supply companies. Yung SunWest Construction ni Zaldy Co. So doon pa lang, sa time ni Duterte, malakas na si Zaldy Co kasama si Romualdez na majority leader ng Kongreso under during the Duterte administration. Doon pa lang nag, uh, nagkukuntsaba na yung dalawa, si Romualdez at si Zaldy Co. La, uh, so ito rin na nakapasok rin sa Zaldy Co. So may common denominator, Bong Go at at uh, Christopher Lloyd Lao. Ha, ito rin si Christopher Lloyd Lao kasama rin sa fifteen billion Frigate scam, yung scam na na nag-supply sila ng uh, ng uh, mga uh, uh, kwan sana, ha? <clears throat> Mga uh, ting, uh, computer system sa mga barko pero hindi gumana. <clears throat> Hindi gumana sa mga Navy ships. Siguro sinasabotahe nila yung Navy ships para hindi pwede harangan yung mga yung mga Chinese ships sa West Philippine Sea. fifteen billion yun. Involved na naman ang bata ni Bong Go na si Christopher Lloyd Lao na ngayon out on bail. Nandito pa daw sa bansa. Daw. Baka tumakas na rin ito. So, ito yung sinasabi, ah, ito yung sinasabi ni uh, Kiko Pangilinan. In spite of this, pinailan sila incomplete and hilaw na kaso para malusutan nila one day. At ba, so, hilaw na, hilaw na kasi dapat plunder, dapat plunder dito sa Pharmally scam, incomplete pa, dapat kinasuhan isinama si Duterte, lalo na ngayon. Ha, pwede naman gawin na, uh, ano tawag doon, yung supplemental affidavit, di ba, mga lawyer dyan, pwede isama si Duterte, i-withdraw yung kaso, pwede isama si Duterte. Pwede, kasi inamin talaga ni, uh, ni uh, inamin talaga ni former Health, Health Secretary Francis Duque na inorderan siya ni Duterte to transfer forty-two billion. Ah, lumabas ito sa Senate hearing. So pwede isama si Duterte, pwede isama si si Bong Go, pwede isama si si Duque. Hindi sila kasama eh. Dapat isa. Kaya tama yung ginawa ha ni uh, ni new ombudsman, ni new ombudsman na uh, Boying Remulla, pina-recall niya, pina-withdraw niya Nag-withdrawal uh, kwan siya, method. Pina-withdraw niya dahil hindi pa naman daw napunta sa napunta sa arraignment itong uh, itong kaso na ito. So pina pinabalik niya, kumbaga back to sender, <laughs> back to sender. <laughs> Ah, pa pagkatapos i-restudy nila ito uh, after withdraw sa Sandiganbayan kung saan na-file itong hilaw at incomplete na kaso, baka sa su- baka sa susunod ang filean niya plunder na, para kung kasama si Bong Go, di bale si Duterte nakakulong na. Kulong na kaagad si Bong Go. At kung maisama si si uh, Christopher Lloyd Lao na out on bail, kulong kaagad si Christopher Lloyd Lao. Ha? So, uh, dapat ganun. Ha? Dapat ganun. Ha? Sabi niya, gulo-gulo daw nga ng opisina ng kwan eh, ng, uh, ng ombudsman. Hindi niya alam kung ano ng status nitong kaso nito. So, buti naman, i-review nila yan. So, kaya tama talaga, may tama talaga si Kiko Pangilinan na talagang uh, ombudsman talaga. Da, ba, paano niya, gaano niya binaboy ang kaso na kumbaga malakas na ang kaso sa plunder dito sa mga dito sa mga involved sa sa Pharmally, kasama na dito sana si Michael Yang, ha? Si Michael Yang, yan talaga, at uh, other uh, nationalities tulad nito Wang Chu Yen, ito rin dahil non-bailable, nakatakas na siguro ito, Wang Chu Yen, ha? Dapat hinabol lahat ng mga ito eh. Ha? Hindi, ngayon wala na, baka nawala na sa bansa karamihan ng mga nito. Karamihan ng mga guilty parties dito. Ha? So, yan talaga, tama talaga si Kiko Pangilinan na ombudsman, ha? At nilecturan pa niya. Ha? Research pa more. Aba? Ha? <laughs> Advice niya. Hindi niya sinabi justice. Sinabi niya, research pa more bilang abogado, please. So, hindi na, binaba na niya. Kumbaga, from uh, from justice to to ordinary lawyer na lang. At research pa more. Kumbaga, bumalik bumalik ka sa sa law school. Yan, yan ang uh, yan ang ang uh, tawag ni uh, Kiko Pangilinan dito sa uh, worst uh, ombudsman. Da- dapat uh, Uh, i-revive itong kwan eh, gumawa ng another investigation dito sa Pharmally scandal at pagkatapos i-invite si Martires. Ha? Dapat at dapat sa sa ombudsman rin dapat uh, uh, isama na rin siguro sila. Kung ang I C I isinama si uh, Aguirre, si Kwan, si Vitaliano Aguirre sa E J K case. Dito siguro pagpatay rin naman ito sa pagpatay. Pagpatay sa kaso ng Pharmally by filing uh, half-baked, incomplete case. Parang pinatay na rin tayo ni uh, uh, lalo na yung uh, yung mga namatay sa sa COVID na dahil sa kawalan ng medisina at medical uh, support, lalo na yung mga mahirap. So parang gano'n na rin yun, parang E J K na rin. Kaya hindi man tayo lawyer pero sana makahanap ng paraan isama rin sa kaso, sa refiling ng kaso ng uh, ng uh, or mag-file ng separate kaso for graft uh, violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act for his uh, sins of omission, uh, non-feasance as well as misfeasance and ma- malfeasance ng isang ombudsman. He should really be made accountable for uh, dahil sa pambababoy niya, not only of the Office of the Ombudsman but also of the cases thereof, kasama na ito, Pharmally scam. So yan muna ang update natin dito sa issue ng uh, ng pinaka-worst ombudsman in the country, and uh, we will be making another vlog uh, to to illustrate gaano ka, ka how deserving he is of the of the name Ombudsman. We will make we will cite the litany of his sins sa taong bayan. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.